Iba't ibang produkto ang itinampok ng Department of Trade and Industry o DTI Albay sa Sa'od Trade Fair sa Maynila noong November 19 hanggang 23. 42 Albayanong micro, small at medium enterprises o MSMEs ang dumalo sa aktibidad. Ilan sa ibinida nila ay handicrafts products, mga pagkaing Albayano gaya ng pinangat, pili treats, sili ice cream, tableya at Bicol Express. Meron ding mga ceramic products, mga Christmas decorations at marami pang iba.
Nabigyan sila ng opportunity. Yung platform ng yung ating trade fair ay naging platform nila para po yung product nila ay ma-showcase and ma-promote natin on a wider market sa Metro Manila. So, hindi lang po dito sa province of Albay, kundi nadala natin sa Metro Manila. And marami po tayong mga institutional buyer na nag-inquire po doon.
Umabot naman sa mahigit 10 milyong pisong halaga ang kinita ng MSME sa 5 araw na aktibidad.
Halos lahat po ng mga produkto ay nagbenta po doon. Yung ating mga processed food, yung ating mga pili products, may mga Christmas decors po tayong nagkaubusan halos. Then meron din tayong sa ceramics, marami rin po ang nabenta nila, yung mga sa bamboo, yung sa coconut, yung mga lampshade, mga decorative items.
Ito na ang ika-4 na taon na isinagawa ang Albay Sa'od Trade Fair sa lungsod ng Maynila. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.